Hi guys, good morning. <laughs> Ayan, nandito tayo ngayon sa Tagilon Port. Ayan, si Kadudes kasi ngayon nasa laot pa siya. So, kanina pa kami dito ng, anong oras tayo, sis? Sis, anong oras tayo kanina?
10.
Kanina pa kami ng 10 ng gabi at it's already, ano oras na ba?
1.
Dali. It's already 1:30 in the morning. Ah, madaling araw, ano ba yun? <laughs> So, ano kasi ako ngayon, magwo-work tayo ngayon dahil mag-check tayo ng mga banye-banyerang isda at nakaano kasi, naka-area kasi yung ano, Nigel. Ayun, ito na. Andyan na. Oh. Andito na yung bangka kung saan nakaakong blah, blah, blah. Ayan, nandito na yung bangka. Ayan, parating na. Kung nakikita nyo, ayun sa likod, oh. Ito, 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 ito. Yan, yung may ilaw na yan. So, wala dito si Kadudes ngayon. So, ako munang magbo-vlog for him. Kaya, tabayan natin kung ano. Actually, marami daw tong isda dito ngayon, mga kadudes. So, hintayin natin na makadaong na sila. At ayan na nga, palapit na. At mag-check tayo ng banye-banyerang isda. Ayan mga kadudes, padaong na yung ano, yung Nigel. Ayan. Diba? Ayan, sinama ko yung sister ko kasi masyadong madilim sa daan. Para wala akong kasama. Ayan na yung Nigel. At hintayin na lang natin na makadaong sila at magsalok ng isda. Okay. Ayan, nandyan na yung Nigel. Nandito na sa likod natin. At magsasalok na sila ngayon ng isda.
Nasa kwan.
So, banye-banyera yung bibilangin natin. So, work-work muna.
Amo tong driver ya.
So, ayan, nire-ready na yung ano, dalawa kasi yung buyer natin ngayon. So, ito sila, ang isa, tapos ito naman yung pangalawa. Ayan. So, ayan mga kadudes. O, ayun. Mag-iumpisa na silang magsalok ng isda. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan. Nandyan, actually, ito yung service ng, service pala to ng Nigel. Hindi pala ito yung Nigel. <laughs> Sorry. Ito yung service kung saan nakalagay yung mga isda. Ayan. Bubuksan na nila yan ngayon. At magsasalok na sila ng isda.
So, magbibilang tayo ngayon ng banyerang isda.
A few moments later.
Mga kadudes, ayan, nag-uumpisa na sila. Barato na ba sila? Sige ra, sige ra, bagul. Ayan, nag-uumpisa na silang maglagay sa banyera ng mga isda. Ayan. Hindi kasi tayo pwedeng pumunta doon. Kaya dito lang tayo. Ayan.
Yeah, isa na na, isa.
O, isa na yan. Ayan. So, ayun na, nakababa ng isang banyera. Tapos, ayun, nagsasalok na naman ulit. Ayan, kung nakikita nyo, ayun, mga kadudes. Tapos ito, tingnan natin yung isda, kung gaano kaganda at gaano kasariwa. Wow, ang ganda ng isda nila, oh. Tingnan nyo, mga kadudes, di ba?
Wow, mga tao po, magaganda.
Ayan, ang mga gwapo nating mga ano. Ayan, hello, Kadudes.
Hello, guys.
Hindi, vlog to ni Kadudes.
Oh, yan. Ito ang aking partner.
Ayan, ang ganda ng klase ng isda nila, oh. Fresh. Fresh na fresh pa, oh. Sariwang sariwa.
Dagko ba po?
Oo. Diba? Ganda.
Disyon eh. Aga mo, ano?
Si Boy Cinco.
Ito ah, oh, ako, ay, ang aking
Boy. Okay.
Dali na ra bitaw tayo ipagawas.
Diba? Ang ganda. So, ayun yung ice nila. Mga box. Sige na lang po. Okay, stop sa. So, ayan mga kadudes. Ayan na yung mga fish, oh. Ang gaganda pa ng mga fish. Sariwang sariwa pa talaga.
Galunggong, fish, galunggong.
Yung isda nga, burot.
Ah, galunggong.
Ah, galunggong.
Galunggong.
GG.
Galunggong.
GG ang tawag dyan. Ayan na, may tumatawag sa telepono. Nilalagay na sa box, mga kadudes. Diba?
Guys, sa Iloilo City.
Gilon. Ayan. Inaayos na nila sa boxes yung mga isda. Ayan. Tinitimbang muna bago ilagay sa box. Tapos nilalagyan nila ng yelo para maganda pa rin yung isda pagdating sa mga buyers nila. So, ayan mga kadudes, kung nakikita nyo, oh. Ba? So busy. Busy. So, meron pa tayo doon. Ayan, nandun pa sa service. Madilim mga kadudes eh. Ayan, meron pa doon sa service. Hindi pa naman masyadong, ano, kasi konti pa lang yung nailalabas nila. So, ayun, marami pa doon at hindi pa nauubos. Diba?
Kaway-kaway, mga ka-doodz! Pop up down! <laughs> So, ayan, nag-aano pa sila ng mga isda para dalhin dito. Yun, mga ka-doodz, so, nag-aano sila, oh, pwede sana akong pumunta dun sa baba para makita ko yung ano. Ayan. So, yan, masyado silang busy. Yan, di ba? Ang sipag-sipag nila, mga ka-doodz. Shout out sa kanila, mga ano dyan, mga laborer. <laughs> Ayun, naghahabwa sila ng mga isda. Ayan. Mga ka-doodz, oh. Nakikita nyo, parang may ano yung glitters. Parang may mga glitter. Yung shining, shimmering, splendid. <laughs> Di ba? Yan. Ayun, oh. Masyado silang busy. So, ayan, naka-load na doon. Time check, it's 2:30 early in the morning. Mga ka-doodz, oh, dumating na yung bangka. Yan yung nag-area. Yan. Kararating lang niya at kakadaong niya lang dito sa Taguilon Port. At yan, busy pa rin dito sa fish port. Ayan. Doon sila. Tapos, ayun, oh. Diba? Wala pa kaming tulog. At haggardness na yung face.
Malapit na mag 3 a.m. Diyos ko mio. So, ito yung isda ng mga taga-bangka. Sa inyo ano, no? Sa bangka ni? Ah, ayan. Ah, sa lightboat. Yan, kana. May sa lightboat. Ah, kanang tulo. Ayan, sa lightboat daw tong tatlo. Yang tatlo mga kadut, sa lightboat daw yan. Ah. Ganda ng mga fish, oh. Oh, nduta pa sa fish. Uy, sagol na nga, kuan diha. <laughs> Kusit? Wala? Ha? Wala? At ayun. Kulang pa. So, update mga kadudes, it's already 3:11 a.m. in the morning. So, ayan. Hindi pa rin sila tapos. Ayun, may mga isda pa doon, oh. Ayan. Ito pang 30 na na banyera ito. 30 na? Ano yun, dire? Ah, ito yung pang 30 na na banyera. Tapos meron pa doon sa ano, kasi hindi pa nabubuksan yung pangalawang bodega ng service. At ayun, oh, malapit nang matapos yung pag ano nila, karga sa mga boxes. Ayan, busy pa rin dito sa fishport ng Taguilon. Sayang, wala si Kadudes kasi dito. Oh. Sayang. Isda ng mga light boat. Oh, diba? Sayang, Kadudes, wala ka. Ayan, oh, ayun pa. Isda ng light boat.
Wapa, hoy, hinay santo.
Oh, ayan, updated mga kadudes. Ayan, tapos nang magloading yung unang ano, buyer. Ayan, comprador.
So, ayan, nakakuha sila ng 31 na banyera. So, ito naman, Tuds, iba naman yung may-ari niyan. Ito naman, ayun. Nandun. Yan. Kanila, Philip. Yan. Sila naman ang magmamay-ari ng susunod na ilo-loading nila. So, ito sila yung pangalawang ano, komprador o buyer. Ayan. Kaya ang bilis nila. Actually, marami yung boxes nila. Medyo mabilis silang gumalaw. Yung nilo-loading nila, kinukuha nila is yung mga isda ng mga tao. Ayun, yung nandun kanina na ngayon wala na. Ayan. Sa mga tao yan. So, ayun, ang daming boxes nila, oh. Ay, yung isa, ayan, paalis na yan. Ayan. Tapos, meron pa doon. Hindi pa nila ginagalaw. Grabe, jorlog na jorlog na ako. Hello, good morning mga ka-dudes. Ayan, inabot na kami dito ng umaga sa Fishport ng Taguilon. At hindi pa rin natatapos. Kaya lang nagkaroon ng problema dahil yung pangalawang ano pala is nakulangan ng yelo at hindi na naging maganda yung isda. Ayan. Ayan. Ayan, busy-busy pa sila, oh. Tapos ayun, naghabwa pa rin ng isda. At meron pa rin dun sa ano, ayan, umagang umaga na. Time check natin is already 5:45 in the morning. Sakto na, Len.
Kalima na na.
Ayan. Hanggang doon na lang mga ka-dudes, and good morning and goodbye.